Namin ng LPGMA, yung sasalihan nyo. Siyempre, kailangan malaman nyo rin kung sali kayo sa isang organization o sa isang party list na dapat alam nyo kung anong pwede natin ma-avail dito. Tama po ba? Okay, siyempre, bago po ako magtuloy-tuloy, bigyan din natin pagkakataon magsalita yung HOA President, si Ma'am Adelaida Malyari. Tama po ba? Okay, palakpakan po natin.
Wala na akong maraming sasabihin, nasabi na lahat ni Pres. Magandang umaga po sa ating lahat. Ako'y nagpapasalamat at isa itong asosasyon natin na napili na pag kinuha ng LPGMA. Akala ko GMA. Yun pala ay may LPG. So, ibig sabihin po nito, tungkol po ito sa gas. Tama? Okay. At least malalaman din natin kung paano ang pagka nagkaroon tayo ng problema regarding sa ating mga gas, sa apoy, o anumang problema, ito'y malalaman din siguro natin kung paano natin apulahin ang mga problema manggagaling sa atin. Maraming maraming salamat po at isa kami sa napili po kapag higit din ako nagpapasalamat sa presidente ng Asosasyon Senior Citizen, Maxine, dahil naibahagi din sa amin ang organisasyon ito. Maraming maraming salamat po.
Okay, maraming salamat po. So, tuloy-tuloy na natin. Siguro, ilahad ko lang po sa inyo kung ano yung pwede natin ma-avail sa LPGMA Party List. Ano yung mga programa ng LPGMA. Tama po? Okay, unahin ko na po yung mga assistance na pwede natin ma-avail sa LPGMA. Una-una na ang medical assistance, financial assistance, at yung burial assistance. So, yung tatlo po yun. So, meron na po bang gusto mag-avail? Wala pa. Okay, wala pa. Siyempre, hindi pa kailangan yun. So, yun po. Unahin ko, isa-isahin ko po, unahin natin yung medical assistance. Sino po nakakaalam dito ng guarantee letter? So, marami na. So, mahirap po ba kumuha ng guarantee letter?